Ang Instagram post ng talent manager na si Popoy Caritativo noong Sabado ay nagdulot ng eksitasyon online dahil kasama niya ang aktor na si Tom Rodriguez. "Hello, Tom," ang maikling caption ng talent manager. Wala pang karagdagang detalye ang ibinigay maliban sa lokasyon ng litrato na nakatakda sa Mandaluyong na unang mga screenshot ng mga post ni Caritativo ay nagpapakita ng ilang mga kilalang personalidad at tagahanga na nag-iiwan ng positibong mensahe para sa aktor na umalis sa showbiz noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa matapos ang kanyang paghihiwalay mula sa kanyang dating asawa na si aktres Carla Abellana. Ikinasal sina Carla at Tom sa isang pribadong seremonya sa Batangas noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't isa, matapos ang pitong taong relasyon. Ikinagulat ng mga tagahanga at eksperto sa showbiz noong Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa nang lumabas ang balita ng kanilang paghihiwalay.